Atabi mano Totoy ho, mga alanganin pa an suwa mo anihon. Taragdangay pa. Mga 2 ka semana pa siguro ini. Daghanon kunta ang bunga. Kaso saragdangay pa, aralanganin pa makuha. Yan lang an amo nakuha ho. Yung mga daragko. Dito sa duwa na bata may umpa. Tipunon na lang namo. Durudagan na yung Jomari na imo. Suludan natin ho para matipon. Yan lang ho. Managsayo. Mga alanganin pa pan oh. Mabungahon yan, mahawano naman. Ta dati maging utong baga ini din ho.
Di din yun, mga yelo.
Oo. Butang mo lang dun. <clears throat> Yung mga mabungahon di.
Kadi ano siya isip-isip.
Ano, Jomari, may umpa mga yelo sa taas.
Daghanon.
Na ini, yung mga suwa, mabungahon pero mga alanganin. Kung puro ini tugas, daghanon kunta.
Silulod ni Jomari doon?
Oran.